Isang makasaysayang kolaborasyon din ang nilagdaan ng Pilipinas at South Korea ngayong taon. Ito'y sa layuning gamitin ang pagtutulungan sa agham at teknolohiya tungo sa mas malinis at matatag na hinaharap ng bansa. Si Naj Miravalles, una sa balita.
Sa panahon ng mabilis na pagbabago sa teknolohiya at patuloy na suliranin sa basura, kinikilala ng pamahalaan ang papel ng agham at internasyonal na pakikipagtulungan para sa mas matibay na kinabukasan. Katunayan, ngayong buwan, opisyal na ilulunsad ng Department of Science and Technology at ng Ministry of Science and I C T ng South Korea ang Joint S and T Research Program. Layo ng programa na isulong ang co-funded scientific research, training at knowledge exchange na nakatuon sa dalawang sensitibong usapin. Ayon kay D O S T Undersecretary Lea Buendia, ang Korea ay isang maunlad na bansa, kaya naman inaasahan na ang kolaborasyong ito ay magsisilbing daan para mapalawak pa ang kaalaman ng Pilipinas sa larangan ng artificial intelligence at magkaroon ng pagkakataon na makapag-adapt ng mga polisiya na makatutulong sa pagresolba sa nakababahalang problema ng bansa gaya na lang sa basura.
Lahat puro A I na, di ba?
Yeah.
So we thought na bakit hindi A I? We can learn a lot from Korea. Marami tayong pwedeng malaman from Korea. At the same time, sila din, marami ding pwedeng malaman sa atin.
Mhm.
Two different uh, environments kasi yung nakikita namin.
Mhm.
So parehas na pwedeng mag-complement.
Mhm.
And then waste management ang aming susunod na na area.
Yeah.
So nag-focus dito sa dalawang ito.
Yeah.
Waste management, bakit? Kasi sixty-one, sixty-one million tons ang nadya-generate na waste araw-araw.
Mhm. Uh-huh.
twenty-five percent of which ay plastic.
Pero hindi lang sa siyensya may pakinabang ang proyekto dahil sa tulong ng D O S T, mapadadali ang pagpapalaganap ng impormasyon at pagpapatupad ng mga polisiya at maiparanas ang benepisyo ng kolaborasyong ito sa mga Pilipino, lalo na sa mga komunidad na higit na nangangailangan.
So sa Department of Science and Technology, meron kaming labing-anim na regional offices at meron kaming walumpu na provincial science technology offices.
Mhm. Hmm.
So sa pamamagitan nila na sila yung naka, nasa grassroots, sila yung naka-embed sa mga um, probinsya natin at sila yung may access sa local government at sa mga communities.
Hmm. Yeah. Yeah.
So yung technologies na pwede nating ma-develop sa pamamagitan ng collaboration, ang susunod niyan will be yung uh, ating mga regional offices to disseminate.
Mhm.
Dagdag pa ng opisyal, sa pamamagitan ng pinagsamang lakas ng mga siyentipiko ng parehong bansa, layon din ng kolaborasyon na mabigyan ng oportunidad ang mga batang siyentipiko na mahubog pa sa pamamagitan ng iba't ibang inisyatibo sa ilalim ng programa. Kabilang dyan ang pagpapalitan ng mga eksperto, workshops at joint trainings. At ayon sa D O S T, hindi lang mga eksperto ang makikinabang dito, kundi pati mga kabataang siyentipiko, unibersidad at mga industriya sa bansa. Isa itong konkretong hakbang para gawing mas matalino, mas malinis at mas progresibo ang bagong Pilipinas. Patunay lang ito na ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagbabago sa gobyerno. Ito ay pagbabago sa pananaw, sa sistemang makaagham at sa pagbibigay ng dignidad sa talino ng Pilipino.
Pilipinas, di ba dun nga sa kanta ng Bagong Pilipinas, matatalino ang Pilipino at ipakita ang uh, kakayanan ng Pilipino, hindi lang dito sa Pilipinas, ngunit ganun din sa ibang bansa.
Mhm. Mhm.
Uh, so parang leveraging ang science.
Yeah.
Uh, at ito ay isa sa pinakamahalaga na aspeto para maipakita ang galing ng Pilipino.
Mhm.
Mula sa maliliit na solusyon hanggang sa makabagong ideya, layunin ng Joint S and T Research Program na mag-iwan ng pangmatagalang epekto. Isang makabagong Pilipinas na makatao, makaagham at makakalikasan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Nadj Miravalles, Congress T V.